Mag-aral ay di biro, maghapong nakaupo, pag ikaw ay tumayo, lagot ka sa iyong guro. Huwag ka pasaway, may lista ng maingay, pag ako ay nadamay, uuwi kang may saklay. 1, 2, 3 Meron ka ba dyan papel? Hati tayo Tinkerbell Laway mo'y amoy anghel Sobrang lapot parang gel Lapis ko'y pudpud na Wala na kong pambura Kinagat ko'y meron pa Meron pang natitira Natatakot na ako English subject na bato. Lalabas muna ako Uubusin oras ko Ang tagal mag-awasan Kuya guard alis na dyan 5 minutes na lang naman Para ka lastikman man Kay sarap na balikan Alaalang kailan may Di ko malilimutan Ang dalang kasiyahan Musta na kaklase ko Hilala pa ba ako? Biktima mo po ako ng matalim na lapis mo.